Alright, what's up mga friends? Panibagong araw, panibagong buhay tayo ngayon mga friends. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, welcome po sa pamilyang mapagmahal. At kung paano magiging part sa pamilya ito, i-subscribe nyo na yan. Ganun lang kadali. For today's video mga friends, ay meron na naman ulit tayong pag-uusapan mga friends. At ang topic natin ngayon mga friends ay mga hakbang para manligaw sa napupusuan. So, disclaimer muna tayo mga friends, at gusto ko lang na ano dahil ibang-iba na rin ang ano ng perception ng mga kabataan ngayon mga friends, masyado nang mapusok pagdating sa mga ganitong larangan ng ligawan mga friends. At dati ano eh, yung edad namin ano mga 11 to 12, talagang wala pa sa isip namin yan na hindi talaga, hindi pa sumasagi sa isip namin na ganyan yung mga ligawan na yan mga friends. Talagang hindi pa kami handa sa mga ganyan. Yung iniisip lang namin mga puro lang laro. At so pero ngayon nowadays mga friends, talagang iba na rin talaga yung mga kabataan natin ngayon mga friends, iba na rin ang takbo mga friends. So unang-una mga friends, ito yung mga unang hakbang na kailangan mong gawin mga friends. At disclaimer nga pala mga friends, bago natin sisimulan to, gusto ko sanang ano, bago kayo gumawa ng ganitong unang hakbang, kailangan mo nang nasa tamang age na kayo, nasa 18 years old mga pataas mga friends. So ito na yung unang hakbang na kailangan mo gagawin. At baka sabihin ng iba na ano, napaka-basic naman yan talagang ano, kasi hindi pa rin natin maano mga friends, kasi meron hanggang sa ngayon mga friends, meron pa rin ilan-ilan, konti lang naman yan sila na hindi pa rin makakapag first move mga friends, ha? Hindi pa rin nila alam kung paano gagawin ang panliligaw mga friends. So <coughs> ito na yon. Una-una mga friends, alamin mo ang kanyang pangalan.
Alam mo, mahal na kita.
Ito yung napaka-importante mga friends. At paano ka manliligaw sa kanya, paano ka mag first move, paano ka kung hindi mo alam yung pangalan niya, kung saan siya nakatira, importante yun. Talagang sinong mga kaibigan niya, yan, dapat alamin mo yan para pagdating ng panahon na maisipan mong manligaw ka na sa kanya, so alam mo na yung kung saan ka pupunta. So pangalawa na tayo mga friends, at hingin mo ang kanyang FB account. Nowadays mga friends, talagang Dahil ano eh, computer generation na tayo ngayon mga friends eh. Yun yung advantage na tayo ngayon mga friends ikumpara dati, kasi dati mga friends, yung mga kalalakihan na hindi kayang sabihin harap-harapan yung mga nararamdaman nila para sa isang babae, talagang sinusulat pa nila yan, sinusulat, tapos nahihiya pa yan. Hindi pa niya ang yung ilan hindi pa nila kayang iabot, kahit pag-abot lang yan sa sulat doon sa gusto niyang ligawan, hindi pa niya kaya. Pero sa ngayon, talagang advantage na tayo ngayon mga friends, kasi may Facebook na mga friends, na may messenger na pwede na nating idaan natin sa chat. So hindi na natin kailangan magsulat. So effortless na mga friends kung baga. <clears throat> So pangatlo na tayo mga friends. Pangatlo, hingin mo ang kanyang contact number. Dito mga friends, at kailangan talagang nandyan pa rin, maka-Pilipino tayo mga friends. Eh. Kailangan pa rin na irerespeto mo pa rin yung, importante, irerespeto mo pa rin yung babae mga friends na yung binabalak na liligawan, at tanungin mo kung okay lang ba siyang tawagan. Dapat pag ikay tumatawag mga friends at hindi ka na, siguraduhin mong hindi ka nakakaistorbo sa kanya, yung wala siyang ginagawa o kaya meron kasing ano eh, madali naman talaga yan pag ano, pag kung ayaw magpapatawag mga friends, at irerespeto mo yan kasi baka natakot siya na malaman ng kanyang mga magulang na pumasok na siya sa mga ganong sitwasyon na parang kumbaga ayaw pa niyang mag-entertain ng lalaki para sa mga ganong sitwasyon. So irerespeto natin yan mga friends. Pero kung okay naman sa kanya na tawagan siya, so advantage na yun. Isa yun sa hint mga friends na may gusto ka rin ng babae na gusto mong liligawan mga friends. So pang-apat na tayo mga friends. Tanungin mo kung, oh yun. Yun na pala. Tanungin mo kung okay lang ba sa kanya tawagan o kaya i-video call mga friends. Dahil sinabi ko nga dati, advance na tayo ngayon mga friends. Dati wala pang video call nga, so ngayon meron na dahil computer generation na tayo ngayon mga friends. So panglima na pala tayo ngayon mga friends. Tanungin mo kung may syota na siya at kung pwede ba siyang ayain lumabas. Pag halimbawa mga friends, at tinatanong mo ang babae kung may syota na siya, minsan kasi may ibang babae na ano eh, yung sinusubukan ka. Kumbaga, hindi naman sa ayaw niyang magpaligaw, pero pag sinasabi niya sa'yo na ay may syota na ako, ay, ibig sabihin, tanungin mo na lang siya kung ano, kung ayaw.
Kung seryoso, parang nakaka-insulto naman ano na tanungin mo siya na seryoso ba siya doon sa syota niya o kaya hindi. Depende na rin sa kanya kung mag-i-entertain. Pag mga ganitong age kasi mga friends, hindi naman ibig sabihin na talagang kayo na talaga. Yung ibig sabihin, alam niyo naman siguro yung pinupunto ko mga friends na siya na talaga yung pag mga ganyan 18 to 20 years old, ano pa rin yan eh, parang kumbaga nasa sa stage niyan, kumbaga namimili ka pa, dapat namimili ka pa kung sino yung manliligaw sa iyo. So ipaintindi mo sa kanya na kung ganun na kailangan, kung hindi naman ibig sabihin, kumbaga ligawan stage pa lang naman to eh. Dapat hindi tayo masyadong seryoso sa mga ganitong bagay mga friends. At may karapatan pa rin ang babae na mag-entertain ng iba para sa iba, magbigyan pa rin ng chance yung iba mga friends. So yun yung ipaintindi mo sa kanya. Pero kung ang babae mga friends ay nagsabi sa iyo na ayoko munang mag-entertain ng kasi may syota na ako ngayon, yun, irerespeto mo. Ganun lang naman yung kasimple. Kumbaga, time comes, kung malay natin, hindi nila magampanan yung ano, yung pagiging magsyota nila, hindi nila magampanan masyado, kaya hindi sila magkakaintindihan, maghihiwalay din yan eh. Eh baka pagdating sa time na yon, baka ano na rin eh, yung kumbaga handa na siyang manligaw ka sa kanya. So, yun. Kung nagustuhan niyo itong topic natin ngayon mga friends, just give this video a thumbs up. At sa mga hindi pa nakapag-follow sa akin sa FB page ko mga friends, meron akong dalawang page, kay Elly Alferez at saka Pamilyang Mapagmahal. Ayan. At road to 500 subscriber pa rin tayo mga friends. At pagkatapos nyo panoorin yung video na to sa Facebook mga friends, sa aking FB page, pwede pa rin nyo pa rin akong dalawin sa aking YouTube channel. Madaling hanapin lang din yan, Elly Alferez. Yun. Tapos, sa mga merong merch dyan na ano, nananawagan din ako sa mga merong merch dyan o kaya yung mga cup na pwede nyong i-promote dito sa aking channel.
Open po ako sa mga ganyan mga friends at hindi ang tawag dito, hindi ako naniningil ng malaki. Talagang kung affordable, yung affordable lang mga friends, kahit walang bayad, tatanggapin natin yan. Walang problema, basta't kung meron kayong bagong version mga friends, basta't bawat version, pag meron akong ano, pag sinasabi niyo, sige, ito, i-promote mo to, tapos kahit wala na akong ano, yun, basta't meron lang ako mga friends, meron akong sa aking sarili, meron akong share. So, yun yun mga friends. At maraming salamat sa panonood mga friends. Hanggang sa muli.
Bye.